Ah, okey.
Yan. Oo, diba?
Mm. Iba pala yung ano niyan, eh.
Yan, good morning guys. Ayan po, oh, maghimukas uh, tayo ng isda. Nabiyayaan na naman ulit tayo ng dagat.
Magaling talaga manghuli to si Aling Arlene eh.
<laughs> Ito po ang aming hanap buhay. Magdaragat at magbubukid.
Pagbubukid.
Kaya libreng gulay, libreng isda. Hindi na kami bibili ng ulam.
Kakapagpinta pa.
Kakapagbinta pa. <laughs> Ano ba?
Sala.
Hoy, alis, alis.
Ayun na.
Hindi, hindi yan iyo.
Muna, bitawan mo muna. Eh kasi tuma, nakaharang sa timba.
Ayan, ito na.